Paano, yung may resibo po lang ito? 680, 320.
Anong pangalan?
JR na lang po. Hindi na, kailangan ko lang pakita eh. Kay Commander yung ano. <laughs> Sa kanya kasi pera yun. Pinahiram lang ako eh.
Sa'yo din yun.
Alin po? <laughs> Hindi, pera niya talaga. Pinahiram niya lang ako. Pampalit ng kadena. Eh, oo.
Nasakay din naman siya.
<laughs> Pinag-commute na nga lang eh, kasi malilate din siya eh.
Oh.
Ay, kasi sumakay ka na, wala. Tayo makakaano, malayo-layo pa. Te, thank you ah.